So ayan mga idol, good afternoon sa ating lahat. Welcome back to my channel. Di mo naman tayo mamamana. Dito ako bumaba sa may tapat ng Hilingagan Beach. Sakop lang ito ng barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Uh, try tayo dito kung may sampa. Ah, napakalaki ng ano, hibasan. Napaka low tide. Maganda dito mamana pag low tide. Sana walang malakas na agos. So antabay na mga idol kung ano yung mahuli natin. Sana madali siya tayo. Oh, let's go mga idol. Hey, alright. Ah, salamat Lord. Pinaman natin. Oh, grab snapper. Kala ko di na tayo makapana kasi parang nabulabog natin yung isda. Thank you Lord.
Salamat, may masarap tayo pang ihaw. Bayarungan. Yellowtail unicorn fish. Salamat. Para tayo ng ilak, primera klase. Ganun ang bulirawon kung tawagin sa amin. Thank you.
Salamat. Dagdag tayo ng pang-ihaw. Yellowtail, unicorn fish, bayarungan. Hindi ito lumalaki mga idol. Yan ang pagkataba ng isda. Ay. Ay, idol, bali umakyat na tayo. Hapon na. Medyo madalang yung sampa pero ayos na at naka huli naman tayo ng limang piraso. Yung isang piraso na ilak, di natin nabidyoan yan. Ayos na. Laking blessing na to. Kakabinta naman tayo. Tatabay tayo sa bahay mga idol. Kila natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung nahuli natin, nakahuli tayo ng limang piraso. Itong isang ilak mga idol, di natin ito nabidyohan. Salamat nakahuli tayo ng mangrove snapper. Madalang, saka napakalakas ng agos. Nahirapan din tayo sa ngayon, pero ayos na ito, napakalaking blessing na mga idol. Isang kilo yung ano natin, mangrove snapper. Yung pambinta natin. Ay, alanganin. Isang kilo, nine hundred grams. Ito pangulam natin to. Ito naman yung pangulam natin. Para kasi hanggang bukas.
Yun, uh, may mahigit tatlong kilo din tayo mga idol. Ayos na rin ito mga idol. Bali itong two point, uh, ano to, point nine. <laughs> Isang kilo and nine hundred grams, uh, two hundred per kilo. Mayroon din tayong three hundred eighty. Yun, may three eighty tayo. Tapos libre na tayo sa ulam. Napakalaking blessing na mga idol. Malaking tulong na yan sa pang-araw-araw na gastusin natin. Malaking bagay na yung malibre tayo sa ulam. May mas sariwang ulam tayo.
Two thousand years later.
So ayan mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. <laughs> Welcome back to my channel. Ulit tayo mamamana. Dito lang ako sa may napla. Dito ako sa may tapat. Ah, papunta dun sa may tapat ng daungan namin. Di ba tayo pupunta dun sa pinakasapaw kasi malakas yung agos. Yung pamamana natin kahapon, nahirapan tayo. Sobrang lakas ng agos. Kaya dito lang muna tayo mamana. Kumporme na lang kung ano yung mahuli natin. Sana may sampa. Para ayos yung ano natin, dilensya. Makapangulam tayo mamaya. So tabi lang mga idol. Kung ano yung mahuli natin, let's go. Salamat Lord. Salamat at mapala din natin. Buti hindi nabulabog, may ano, may itim na lapu-lapu. Nabulabog natin, buti hindi sumabay itong snapper.
Salamat, Lord. Another snapper. Spotted snapper. Ang dami nila. Salamat, Lord. Muntik pa. Napunit. Ilak or daloy, primera klase.
Salamat, Lord. Another primera klaseng ilak. Kaloy na bulirawan. Salamat, Lord. Pag-aaral. Pakalabo ng tubig. Akyat na siguro tayo. Nagugutom na rin ako.
So ayun mga idol, magilid na tayo. Uwi na tayo. Salamat, nakadilensya tayo mga idol. Makakapambinta tayo, tapos libre naman tayo sa sariwang ulam. So tabay mga idol sa bahay.
A few moments later.
So ayan mga idol, dito na tayo sa bahay. Pasensya na kayo mga idol, maingay. May ano, na inaayos si Otol, nag ano siya, gumagamit ng water pump. Tatay, tatay, bibi. Tatay la. La, sumakay na. <laughs> So, sumakay na si ano, Bunso. Mangrove snapper natin. Kanibi, ulam tayo, hindi ulam. Yan. Mangrove snapper natin, one kilos and uh, two hundred fifty grams. Ito.
Erba.
Oh, dalawang kilo.
Erba.
Dalawang kilo.
Erba.
Ito, ibenta din natin to.
Ay, erba.
Tapos, ito.
Paparaon eh. Erba. Ay, ako ya.
Ito, oh, ito, ito, pang ulam, baby. Ah. two kilos and uh, eight hundred fifty grams mga idol yung pambinta natin.
Jadi.
Palo na lang yan para hindi alanganin.
Yung mata-mata.
two kilos and seven hundred fifty grams. Yan yung ulam natin. Marami kasi tayo ngayon ulam. Binigyan tayo ng ano, ng hipon. Niluto na ni Missus Tinurta yung hipon. Yung maliliit na hipon. Hipon tawag namin yan.
Ipun in
Yung malalaking hipon naman, tawag sa amin yan, uh, pasayan. Yun.
sayang.
Lutuin natin to.
Ito na.
Salamat dito sa dalawang kilo and seven hundred fifty grams. Sigurado na yung ano natin, uh, five hundred fifty. May five hundred fifty tayo dito mga idol. Napakalaking tulong na mga idol sa pang-araw-araw natin. Salamat sa ating mahal na Panginoon at nabiyayaan tayo ng ganitong karaming isda. May masarap na tayong pang-ulam, tapos may pambigas pa tayo. So antabay mamaya, linisan natin to. Gutom na rin tayo.
Ayan mga idol, ito yung mga sangkap, sangkap natin. Hindi mawawala yung tanglad. Tapos talbos ng kamote yung ano natin panghalong gulay. Ayan tayo, talbos ng kamote. Kung ano ganyan na pagtanong, kung ano na. Na-open it panahon. Nagsirak na. Diyos. Sana bukas makahuli na tayo ng ano, pang-ihaw. Namiss ko na yung pang-ihaw mga idol. Sana makahuli tayo ng surahan. Masarap yung surahan, inihaw.
Ay, Libalon.
Ay mga idol,
Ay, da nga ni Rabalay, iya matin vlog. Parang kulaw
napakataba.
Main ang tawag. Arabo. Arabo.
Mamaya ilalagay natin yung ano, yung talbos ng kamote pag maluto na yung isda. Mga idol, luto na yung isda. Ilagay na natin yung ating talbos ng kamote. Yun. Okay, ready na to. Ready na. Ready to serve. Madali lang maluto yung talbos ng kamote.
Wala.
Kain na tayo mga idol. Nagugutom na kasi tayo. <laughs> Tamang-tama, gutom na gutom na talaga tayo. Nagutom na tayo sa <laughs> kakasisid. Pan lang muna natin. Tapos, yun na. Tapos na.
A few moments later.
Hmm. So, ayan mga idol. Bali, ito na. Luto na yung sinabaw natin. Salamat. May masarap tayong ulam. Tapos, nagluto na pala si Missus ng gulay. Habang nandun pa tayo sa ano, dagat. Gulay na patula. Ito yung sinasabi kong hipon mga idol. Ginawang torta ni Missus
Yan imo bibi.
So tara mga idol, samahan niyo kami sa aming uh, tanghalian.
Sabaw, masustansya. Tuo ga bibi tuo.
Tapos, ano ka man niyo? Tangan tiyo. Isda ang tinola.
Mm.
Ikog, ikog. Yun. Tabi. Pasok pa, bi. Paborito yan ni baby. Tinula.
Tara, baby.
Okay, okay.
Okay.
Sige na, sige na. Kain na.
Rasa.
Oh, rasa.
Yeah.
<laughs> Rasa daw. Masarap daw, masarap. Ibig sabihin ng marasa dito sa amin sa Borongan, masarap. Libre tayo sa ulam.
Aray. Pronoun.
Hmm. Masarap din yung hipon na tinurta. Siyempre yung ulo na naman. Paborito ko talaga to. Hmm.
Gusto din luto, no?
Si Bunso ah. Ang galing na kumain. Basta talaga tinula.
Yes.
Yan. Parang ayaw pansinin ni Bunso yung torta. <laughs> Yung isda na tinula talaga yung binabanatan. Sana bukas makahuli na tayo ng ano, ng pang-ihaw.
Lapa.
Ah, isa pa.
Isda pa?
<laughs> Isda pa daw.
Hindi pa, yun pa.
<laughs> Isa pa. <laughs> Talaga. <laughs> Tawa na. Tawa si ano, Bunso. <laughs>
Tuhay da, tuhay.
Yeah.
Bibi.
Isa pa.
Hmm.
<laughs> Talaga naman. Na. Paborito talaga yan ni Bibi. Isda na sariwa. Bale mga idol, yung dalawang anak namin nasa school. Bali mamaya sigurado tuwang-tuwa yung pag-uwi kasi may masarap silang ulam.